Yo, what's up mga ka Leaper? Kamusta kayo? Ang magandang hapon sa inyong lahat mga ka Leaper, no? So ayun, nandito na naman tayo, nagbabalik sa ating workout vlog mga ka Leaper. So ayun. So sa episode natin ito, sa vlog natin mga ka Leaper, no, is makikita nyo dito is yung mga goal ko mga ka Leaper, no? Sa yung goal na yun, yung mga gusto kong madunk mga ka Leaper. Isa na dito yung mga pag windmill ako mga ka Leaper, windmill dunk. So ayun, yun yung tinatrabaho ko ngayon mga ka Leaper. So isa yun sa mga gusto kong mangyari mga ka Leaper, no? Isa yun sa mga goals na gusto ko mga ka Leaper, no? Isa yun sa mga goals ko. So ayun, so yun yung makikita nyo ngayon mga ka Leaper. Actually hindi naman talaga yun. Sinasabi ko lang na yun yung gusto kong mangyari mga ka Leaper, no? Pinapractice ko na yan mga ka Leaper. So ayun. Sana bago matapos ang buwan na yun, buwan na to, makapag windmill dunk na tayo mga ka Leaper, no? So ayun, pero bago tayo mapunta doon mga ka Leaper, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER VLOGS. Ayan. So huwag kalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So ayun mga ka Leaper, no? So tulad ng sinabi ko kanina is bago man lang matapos ang buwan na to, sana magawa natin yung windmill dunk dito o sa standard man na rin mga ka Leaper, no? Tulad nitong pinapakita ko. So ayun, sana magawa natin, o kung hindi man natin magawa sa ngayon mga ka Leaper, sa buwan na to, sana sa susunod na buwan mga ka Leaper is magagawa na nating maka windmill dunk mga ka Leaper dito at saka sa standard na ring mga ka Leaper, no? Tulad nito. So ayun, pero sa ngayon mga ka Leaper is papractice muna natin dito. Yan sa nakikita nyo ring. Dyan tayo magpa-practice mga ka Leaper, no? At syempre, magpa-practice tayo ng mga ka Leaper syempre dahil yun ang goal natin. Kailangan natin na mag-workout para mas mapataas pa yung jump natin dahil kailangan yun para sa dunk na yun. So ayun, at saka mag-level up na tayo mga ka Leaper, no? Ngayon sa mga susunod na araw mga ka Leaper is Gusto ko na rin maabot yung standard na rin mga ka Leaper, no? So ayun, kaya workout talaga tayo ng husto mga ka Leaper. Exercise talaga tayo ng husto. Kahit busy man ako sa trabaho ko ngayon mga ka Leaper. So ito ko mga ka Leaper para mag workout or makapag-workout tayo mga ka Leaper. So ayun. Kaya magbabanat naman tayo ngayon mga ka Leaper, no? Workout tapos magpa-practice ng windmill dunk dito. Ayan. So ayun, okay. Magsiset up muna tayo ng camera mga ka Leaper, no? So ayun. Siya nga pala, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo. So ayun. Welcome kayo dito sa aking YouTube channel. So ayun. Okay. So tara, magsiset up na tayo sa ating camera mga ka Leaper. Okay, let's go. Okay, so ayun mga ka Leaper, hindi talaga ito yung main na gagawin natin ngayon mga ka Leaper, no? So ang gagawin talaga natin ngayon mga ka Leaper, ang main talaga na gagawin natin is mag-exercise tayo mga ka Leaper, no? Mag-workout tayo. So ayun, ito practice lang to, saglit lang to mga ka Leaper, no? So ayun, okay, let's go. Okay, so ito na yun mga ka Leaper, no? Okay, let's go. Pa-practicein natin yung windmill dunk. Sana magawa natin. Okay, windmill na ba yung mga ka Leaper? Para sa akin, hindi pa mga ka Leaper, no? So, kaya kailangan talaga natin mag-practice.
So ayun mga kaliper, no? It's look like simple kapag tiningnan mo yung iba na nagdadunk, pero pag ginawa mo na, ang hirap pala talaga. So ayun, ang hirap mga kaliper. Hindi naman yung kataasan mga kaliper, pero hindi ko pa magawa. So ang kailangan talaga dito is practice, tiyaga, sipag. So yun na ba yun mga kaliper? Sa tingin nyo kung yun na yun, mag-comment na kayo mga kaliper, no? Pero sa akin, medyo kulang pa talaga. Kaya go lang.
So ayun mga ka Leaper, no? Ang hirap pala talaga. Tulad ng sinabi ko kanina, kung para panoorin mo sa iba, it's look like very simple, but ikaw na yung gagawa, ang hirap pala talaga. So siguro yung iba, like Isaiah, bago nila nagawa yan is pinagpraktisan muna nila mga ka Leaper, no? Kaya tayo, baguhan naman tayo dito. So kailangan din natin pagpraktisan mga ka Leaper, no? Bago talaga ma-perfect. Siguro yung ibang mga attempt ko mga ka Leaper is windmill naman talaga siguro yun, pero di talaga clear na windmill talaga mga ka Leaper. Kaya practice naman tayo. So ayun, punta na tayo dun sa main workout talaga natin mga ka Leaper. Okay, let's go. So ayan mga ka Leaper, sisimulan na natin yung una nating workout mga ka Leaper, ang squats. So tara, sasabihin ko pala sa inyo mga ka Leaper kung ilang sets at reps ang gagawin natin dito. 10 reps lang ito mga ka Leaper, 10 reps tapos 3 sets. So ayan, okay, let's go. Do this mga ka Leaper to build your jump. So kung mahina man yung jump mo mga ka Leaper, gawin lang ang exercise na ito mga ka Leaper, no, para mapataas pa yung jump mo mga ka Leaper, para mag-improve yung jump mo mga ka Leaper. So do this mga ka Leaper. So kung baguhan ka man mga ka Leaper, Dapat yung mas mababa pang weight ang bubuhatin mga kaliper. Gaya nito mga kaliper. Ito mga kaliper na binubuhat ko is 40 kilos to mga kaliper, no? So ayun, 40 kilograms. So yun, dapat kung baguhan ka mga kaliper is babaan mo ito mga kaliper, nasa 10 lang mga kaliper, no? So ayun, 10 kilograms. So ayun. Kasi kapag baguhan tayo mga kaliper tapos bubuhat agad tayo ng mga mabigat mga kaliper, lalo na sa yung binubuhat ko, 40 kilograms, may possible kasi na may injury tayo mga kaliper, no? Mabalian tayo, pwede maputulan tayo ng ugat. So ayun, kaya dapat mga kaliper is kapag baguhan tayo, kailangan natin buhatin ano mga kaliper, yung magaan lang. So lightweight. So yung binubuhat ko mga kaliper is heavyweight yan mga kaliper, no? Kaya kapag baguhan ka, dapat lightweight lang. 5 to 10 weights lang dapat mong buhatin mga kaliper, no? So ayan, para klaro. Okay. Okay, papaliwanag ko din mga kaliper, no, kung bakit, kung napapansin nyo kung bakit yung pagpababa ko mga kaliper is mabilis, tapos yung pagpapataas ko mga kaliper is parang naka-slow mo siya mga kaliper, no? So ganito kasi yung mga kaliper, kapag kasi in-slow mo natin yung pagpataas pababa mga kaliper, madali tayo mapagod mga kaliper, no? So kaya medyo binilisan natin ng konti. At saka yung pagpataas ng mga kaliper, in-slow mo natin, hininaan natin mga kaliper, para mas matamaan talaga yung dapat na patamaan natin mga kaliper, like dito sa ilalim ng legs natin mga kaliper. So yan yung pinatamaan natin mga kaliper, no, para mas mataas pa talaga yung makukuha natin na talo mga kaliper, no? So ayun, okay, sana maintindihan nyo mga kaliper, o kung hindi man, mag-comment lang. Okay. Okay, ito yung ikalawa nating workout ngayon mga kaliper, no? Deadlift, 10 reps, 3 sets. O ulitin ko, 10 reps, 3 sets mga kaliper, no? So ayun. So yung binubuhat natin ngayon mga kaliper is mas mabigat ito kaysa nung nakaraan nating binubuhat mga kaliper, no? So nilevel up ko mga kaliper dahil magaan na kasi yun mga kaliper, no? At hindi na ako kontento doon, kaya yun, gumawa ako mga kaliper, DIY lang yan mga kaliper, no? Ako lang ang may gawa ng plates na yan mga kaliper, cement at saka gulong. So ayan, madali lang gawin yan mga kaliper, no?
Okay. So, 10 reps mga ka Leaper, no? 3 sets. So, ayun. Pagkatapos kong buhatin yan mga ka Leaper, no? Napakaganda sa lower back natin mga ka Leaper. So, kaya ginagawa natin ito mga ka Leaper, no? Para sa ating lower back. Para yung lower back natin mga ka Leaper is solid. So, ayun. Solid. Bakit kamo? Kasi tayo mga ka Leaper is tatalon tayo ng mataas. So, di natin alam mga ka Leaper, baka balyahin tayo mga ka Leaper, sapirin o kung ano pa man, tapos ma-outbalance tayo. Kaya dapat mga ka Leaper, matigas yung lower back natin mga ka Leaper, no? At saka ito pa mga ka Leaper, napakalaking bagay ito sa ating jump mga ka Leaper, no? Kaya gagawin nyo rin to mga ka Leaper. Pinapalakas kasi nung deadlift na ito mga ka Leaper, no? Yung dito sa may biwang natin mga ka Leaper. Ayan. So marami din itong tinatamaan mga ka Leaper, no? So dito sa ilalim ng legs natin mga ka Leaper, tinatamaan din to. Pinapalakas yung legs natin. Yun bang parang nag-i-spring kapag tumalon tayo mga ka Leaper. Kaya napakalaking bagay nito mga ka Leaper, no, sa ating jump. Kaya ayun, kaya dapat gagawin mo talaga ito mga ka Leaper. So ito mga ka Leaper, dapat pansin nyo, lagi ko tong pinapares doon sa squats mga ka Leaper. So dapat talaga mga ka Leaper, itong deadlift at saka squat eh, dapat lagi talagang magkasama doon sa squats mga ka Leaper, no, itong deadlift. So ayun, kaya lagi nyo nakikita. So ayun, kung meron man kayong hindi naintindihan mga ka Leaper, mag-comment lang, no, at sasagutin ko mga ka Leaper. So ayun, okay. So kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang, sasagutin ko. So ayun, ulit ko, 10 reps, 3 sets mga ka Leaper, no? So okay. Okay, so ayun mga ka Leaper, no, natapos na yung vlog natin ngayon mga ka Leaper, no? So nais ko lang sabihin ulit, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan, at huwag makalimot sa pag-click sa bell button para update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga ka Leaper, no? So sa aking mga subscriber dyan at viewers, likers, at sa mga laging nagko-comment, maraming salamat sa inyo, no? Hindi ko na kayo isa-isahin dahil napakarami, no, nyo. So ayun, maraming salamat talaga sa inyo. So ayun, God bless. Okay, see you sa ating next vlog mga ka Leaper. So sa ating next vlog mga ka Leaper is magpa-practice na naman tayo mga ka Leaper, no, ng windmill dunk. So ayun, at syempre mag-exercise. So ayun, so bye mga ka Leaper, see you sa next vlog.